Nung maliit pa po ako, lagi po kaming kasama ng lola ko or hindi kaya kami po yung inuutusan mamalengke po dyan sa Blumentritt. Nalalaman po namin kung ano yung mga bibilin talaga para doon sa pagluluto ng kare-kare. Actually po yung pagluluto ng kare-kare, natutunan ko na lang po siya dahil sa panonood din po. Asi-assiste kay lola habang nagluluto po siya. Tapos nung medyo nagdadalaga na po, nagkakaroon na ng interest din kumilos sa kusina, sinusubok-subukan ko po siya. Tapos hanggang sa naaano ko na, nakukuha-kuha ko naman na yung timpla pala niya. Samahan niyo po ako na lutuin ang recipe ng lola ko, ang kanyang kare-kare, dito po sa Savoring Stories.
Ay, naku naman! Ine-enjoy na ang masarap. Alam niyo ba ano yan? Ang recipe na yan ay 80 years old na. Oh, gusto niyo yon? Oh, ano, kumusta lasa? Kumusta? Nakarami ka na. <laughs>
Nasira yung diet ko, ma'am. Masarap. Naramdaman po yung ano, yung peanut po talaga, yung pagka-peanut talaga ng peanut.
Tsaka, grabe yung amoy, ano?
Na po.
Naaamoy natin yung ano ng peanut, ano?
Mm.
Peanut, yung pagkakare-kare niya, ang sarap, Pilipinong-Pilipino yung ano.
Diba? Yun. Sa'yo.
Pati po yung baboy niya, yung lechon, napaka-crunchy niya.
Yes.
Sobrang sarap.
Actually, bagnet yan.
Sobrang sarap. Pati yung
Bagnet yan. Kumusta ang bagoong?
Perfect yung bagoong, ma'am, sa ano, sa kare-kare. Sobra.
Oo. Alam niyo bang homemade lahat yan, yung kinakain niyo?
Mm. Kaya pala iba, kasi wala kami nakita na ganito ng mga ano eh, yung mga benta, kaya iba yung lasa.
Kausapin na natin yung ano.
Kakausapin ko rin.
<laughs> Ano na, extra rice!
Extra, extra rice po.
<laughs> Eto na, kausapin na, mag-enjoy muna kayo dahil kakausapin na po natin mga kabarangay ngayong umaga ang may pakana. Actually, yung lola nila ay may pakana na yung kanyang apo ang gumawa ng paraan na buhayin at patuloy na buhayin ang recipe na ito. Kasama natin ngayong umaga si Diane and Gilbert Dublin. Ang taro ng apelyido mo! Dublin!
Opo, ma'am. Dublin.
<laughs> Taga-Dublin na ka ba?
Ireland. <laughs>
<laughs> Ito na. Ang ganda ng ano, ang ganda, Diane, ng recipe na ito dahil mula ito sa lola mo. At base sa nakalap naming chika, <laughs> ay, yung mga anak niya, wala raw natutong magluto ng, tama ba?
Yes po.
Ng kare-kare, oo.
Kare-kare po. Opo.
Paano mo natutunan ito?
Ah, nung bata pa po kasi ako po tsaka yung kapatid kong sumunod sa akin, laging kasama ng lola ko sa palengke, ganon.
Natutuhan? Oo. Mm-mm. Mm.
So alam namin kung saan bibili pag inutusan kami.
Oo. Oo, oo.
Tapos yung preparation, paghiwa, pag ano, katuwang kami ng lola sa kusina. Pero sa aming magkapatid, ako po yung medyo natutok talaga na hilig sa luto. Ganun.
Ah, parang gusto mo lang sabihin ikaw ang paborito ng lola mo. <laughs>
<laughs> Medyo po. Opo.
Eto na, umpisahan na natin kasi nakikita <laughs> Oh, umuusok na. Gusto namin malaman ano yung mga recipe ng kare-kare ni Nanay. Oh, Nanay Zeny.
Seni.
Oh, sige.
Yan.
Anong mga ingredients natin?
Very simple lang po talaga. Bawang sibuyas lang po.
Bawang sibuyas.
Yan, mantika, syempre.
Mantika.
Tapos yung atswete.
Atsuete nyo.
Yes, tapos
Ang atsuete nyo ba ay anong ginagawang proseso?
kinakanaw po namin yan sa hot water na Melia.
Yeah, tapos meron kayo ito, ano tawag dito?
Galapong po yan.
Galapong.
Yes po.
Ayan. At syempre ang kanilang masarap na, pwede ko ba itong i-ano?
Peanut po.
Ayan, oh, peanut. Oh, na sarili nilang ginagawa rin.
Opo.
Okay, so umpisahan na natin ano ang proseso. Gilbert, ikaw nang bahala. Ang lalagay ngayon, ano? Mantika. Ayan.
Mantika po, ayan. Una po natin ang mantika.
Oo.
Ayan.
Magaya. Tapos, ano ang susunod yung gagawin?
Ang susunod po natin ay sibuyas po.
Sibuyas. Okay, sibuyas.
And then bawang po.
And then, bawang. Okay, gaano katagal ang proseso nitong paggawa nyo ng inyong kare-kare?
Kami po, since pangtinda po kasi siya, lahat po pine-prepare na namin ng mainit na yung mga broth na dinadagdag.
Mm-hmm. Oo, oo.
So, mga 5 to 10 minutes po. Matagal na po yung 15 minutes doon.
Okay, may dalawang klase daw kayo ng kare-kare na ino-offer dito. Meron kayo yung bagnet at yung pata.
Opo. Pata, yes.
Okay, so yung pata, kakaiba rin daw ang luto no ng pata po ninyo. Maraming beses nyo rin pinakukuluan?
Opo. Opo. Hinuhugasan po, tinutorch, tapos ayaw po namin ng malansa talaga.
Oo. Bakit? Bakit?
Kami personally po, yung lola ko mismo talagang maselan po sa pagkain.
Yeah. Aha, aha. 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 Ayan, nilagay na po ang ating, ano, yung anato, di ba? Yung ano, makikita, atsuete.
Yes, at swete.
So, ilalagay na po ngayon ang homemade nilang peanut butter.
Ay, may timpla na po.
Actually, peanut to. Sorry, hindi butter, hindi peanut butter, kundi peanut, no?
Mm. Yes, giniling po talaga.
Dahil giniling nyo. Bakit yun ang ginawa nyong proseso?
Ang lola ko po, di po siya nagagamit ng peanut butter talaga. Gusto niya po yung talagang, yung lasang totoong-totoo po. Yan, no.
Yeah, gusto niya, tsaka yung gusto niya may crunch pa.
Malinamnam, opo, may ano.
Kasi laki napansin ko, ayun, hindi siya smooth, ano?
Magaspang, yan. Yes.
Meron ka pang makakagat naman eh. Ayan, okay.
Opo.
And then, napansin namin na ang ginagamit yung pampalapot, hindi cornstarch.
Ay, hindi po.
Oh, ito yung ginagamit yung ito ay ang, ano yan? Galapong.
Galapong po. Kasi pag cornstarch, ma'am, ano po siya, nagtutubig sa kami ibang lasa po.
Oh, talaga?
Yan, malinamnam po.
Oo, kasi ito po ay, ano, ito ay malagkit. Yan ang panggalapong.
Yes, yes po. Opo, pinapagiling din po.
Ayun, ito po yung ginagawa nila. Okay, so nalagay na po natin yung ating peanut. Ito, so may susunod na tayo. Ano po yung susunod yung ilalagay? Hot water.
<laughs>
Okay, ano ang purpose ng ating hot water, my love?
Yan na po yung pandagdag po natin na tubig niya na po yan.
Oo, tapos papalaputin.
Sukat po yan talaga. Yes.
Sukat na sukat yan para dyan.
Yes, eto na po yung pampalapot. Yung
Oh, magkano ang orderan? Kagaya nito, yung ating Yung ating ano nga ito? Bagnet.
Mm.
Bagnet kare-kare. Magkano yung mga ganyan?
Lahat po ng tinda namin dito, 110 pesos po. Unlimited rice na po siya.
Ay, ang taray.
Pwera lang sa kaldereta po kasi medyo mas costly po yung ano ng kaldereta namin.
Oo, correct. May gano, may kaldereta kayo. Meron din sila rito ino-offer na dinakdakan. Okay, dinakdakan. At meron din kayo ritong laing.
Laing po, yes.
Lahat din ba yan ay recipe ni Nanay Zeny?
Lahat po naman natutunan ko sa lola ko. Pero yung dinakdakan sa amin na po yan mag-asawa.
Yan. Mahilig kayo kumain. Ikaw, Gilbert.
Ah,
Apo, mahilig po kami kumain, ma'am. Naman.
Ano ang, kung si Dianne ay kare-kare, ikaw ano ang pinaka maganda mong inihahain sa inyong mga customer?
Yung ano po, laing po.
Laing talaga. Bakit taga Bicol ka ba?
Hindi naman po kasi talagang sulit yung lasa niyan tsaka magata.
Kanino mo natutunan yung laing?
Kay misis din.
Ah, lahat kay Mrs., hindi ba?
opo. Opo.
At ito ay ginawa nyo ng business talaga.
Yes po.
Malaki daw ang naitulong ng kare-kare ni Aling Zeny sa inyong business kasi nalugi daw kayo tapos tuloy yung bumuhay.
Opo.
Kwento mo sa amin, paano nangyari yun?
Restoration business na po namin to.
Oo.
Meron po kaming dating spa, tas may other businesses po.
Mm-mm.
Pero since nag-egg business din po, nalugi rin ng malaki.
Mm-hmm, mm-hmm,
Kaso po ano, ito po talaga yung medyo alam kong mas mabilis kang makikita.
mm-hmm.
So sabi ko po talaga sa asawa ko, laban lang uli.
Mm-hmm.
Kasi wala na kaming ganun kalaki na pang business na kagaya ng mga dati namin.
Yes. Kayo rin ba ay nagpapa-order ng maramihan?
Yes, may platter po kami.
Halimbawa, by tray, ganyan. May platter kayo. Okay, pag mga platter, magkano ang inyong presyuhan?
10 to 15 packs po siya.
Mm-hmm.
Iba-iba po. Yung iba po 1.5, yung iba 1.2, yung iba 1,000.
Mm-hmm.
Depende po sa klase.
At ito ha, para lang sa kaalaman ng ating mga customer. Lahat ng inihahain nyo rito ay homemade. Pakikwento naman, Dianne.
Yes po, homemade po talaga yan.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kagaya na lang po nung ano natin, yung mixing po nitong kare-kare po natin.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Ano po yan, kami po talaga yung naggagawa, hindi po siya yung peanut butter.
Mm-hmm.
Kumbaga, syempre po, pinapagiling po namin, tapos kami na po nagtitimpla noon. Ganon po.
Yes! Ayan, nilagay na yung ating giniling na malagkit, na galapong.
Galapong po, apo.
Okay, at ang inyong bagoong nakapartner ng kare-kare.
Yes po, kami rin.
Sarili mo ring recipe.
Recipe po ng lola ko yan.
Ay, naku talaga.
May dinagdag lang akong twist po na konti.
Para mas madagdagan ng flavor.
Yes, ma-enhance po. Yes po. Opo.
Ayan! Okay. Siyempre, pinasa sa'yo ng lola mo. Aba, mayroon ka na bang pagpapasahan ito? Baka gusto mo ipasa sa akin.
Pwede po.
<laughs> <laughs> Talagang ang smooth na smooth, ano?
Si Gilbert po.
Ano, sa mga anak nyo ba? Meron ba kayong anak?
Maliliit pa po eh.
Maliit. Uy, pero turo nyo na.
15. Opo.
Meron bang interesado na Wala pa?
Wala pa po kasi mga bata pa po.
Pero mahilig lang kumain.
Kumain po, mahilig po. Opo.
Yan! Ako naman! Ano yung iyong parang maiiwan na parang lesson dito sa recipe na nakuha nyo sa lola ninyo?
Huwag pong magtitipid talaga sa pagluluto. Kahit po pantinda yan, gawin niyo po yung best niyo.
No.
Kasi po, lalo business po yan, kaya tayo nagbe-business to earn.
Mhm.
Hindi po tayo makaka-earn, di tayo babalik-balikan po kung titipidin natin.
Mhm.
Like, maganda lang yung itsura pero hindi po masarap.
Mhm. Meaning, dapat consistent ang masarap na lasa.
Yes po. Opo.
Consistent ang mahabang proseso. <laughs> Kasi mahabang proseso.
Yes, opo.
Ang daming kailangang i-consider na.
Opo.
At syempre, business ito, kailangan tuloy-tuloy.
Opo. Opo.
At dahil dyan, maraming salamat, Gilbert! Dianne!
Thank you, Ma'am Love.
Maraming salamat. Hi! Mga Kanet25! This is Love Añover po! For more love, Tonipet and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net25 social media pages at Net25 TV and Net25 Entertainment Facebook. See ya! I love ya! Mwah.